Bakit nga ba hindi pa rin makonsider si Alpha sa current meta? Kahit sobrang taas ng sustainability at damage nito, sobrang mahihirapan pa rin ito makasabay, paano ko nasabi? Isa sa dahilan kung bakit wala masyado gumagamit ng hero na ito ay dahil once na pumasok ka sa isang team fight mahihirapan ka na makapag-disengage lalo na kung cooldown pa ang iyong ultimate, kung kaya't maayos na decision making ang kinakailangan. Kung kaya't mas recommended ko pa rin ito gamitin sa side lane. Gamitin mo ang emblem na fighter na may ten percent spell vamp, plus twenty-two adaptive attack at plus six hybrid defense, Thrill para sa dagdag na sixteen adaptive attack, Seasoned Hunter kung saan magkakaroon ka ng increase na fifteen percent damage sa Turtle at Lord, ngunit kalahati lamang ang magiging damage sa mga normal creeps at hindi madadagdagan ang damage ng iyong Retribution. Kung X P laner ka naman, maaari mo gamitin ang Festival of Blood na may six percent spell vamp. Bukod dito magkakaroon ka rin ng additional zero point five na spell vamp kada hero kill or assist hanggang eight stacks, at Quantum Charge kung ikaw ay magde-deal ng basic attack ay magkakaroon ka ng thirty percent increase na movement speed sa loob ng one point five seconds at marerestore ang iyong seventy-five up to one hundred eighty H P. Samahan mo ng mga items na ito at tiyak na magdo-dominate ka sa lahat ng matches mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.